Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, shout out sa inyong lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, oh, may nahunt akong 10 piso ngayon. Ito ay 2008 die 2. Hard to find to mga kaibigan, 0.9 lang ito sa Numiste. Nakahunt ako ng hard to find 2008. Die 2 yan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress ng subscribe, papress ng notification bell, paselect ng all para manotify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, ito yung pag-uusapan natin ngayon, no? I-update natin yung presyo. Nagmahal siya. Nagmahal na. Unahin natin yung ang sabi, People Power Commemorative Coin. This coin is issued to commemorate an event of historic significance in the Philippines, the People Power Revolution on February 22 to 25, 1986. Design. It depicts the protest of the Filipinos against an unpopular regime by prayer, courage, and love. This manifestation became the rallying point for the restoration of democracy in the country. It also features the seal of the Republic of the Philippines. Ito yung selyo ng Republika ng Pilipinas. Mga kaibigan, punta tayo sa kanyang pictures. 10 peso People Power Revolution. Issuer Philippines, period Republic, type is circulating commemorative coin, year 1988, value 10 peso, currency peso, composition nickel. Magnetic to mga kaibigan. Oh. Ang nickel mga kaibigan ay magnetic.
Weight 22 grams. Diameter 36 mm, thickness 3.3 mm, shape round, technique mild, orientation, medal alignment. Demonetize May 1, 2020. 2020 lang pala na demonetize to. Pero wala akong nakikitang umiikot sa sirkulasyon nito noon eh. Na 10 piso ito. Wala akong nakitang umiikot nito. Ito pala, kay Kuya Arsing. Kuya Arsing, shout out sa'yo. Ito'y binigay sa akin to ni Kuya Arsing eh. Yung kasamahan ko dati sa trabaho. Bigay lang niya ito. Pero itong dalawang to, previous ito doon sa akin sa binili kong tawag nito, Macario Sakay na coin. Previous sa akin yan. Punta tayo sa kanyang obverse. Coat of Arms of the Philippines. Oh, ito pala yung harap niya. Ang 1988 Republika ng Pilipinas, 10 peso. Reverse. Crowd of people with flag at left, tank at right. People Power Revolution, Philippines, February 22 to 25, 1986. Ito yung mga kaibigan, yung reverse niya. Ang Republika ng Pilipinas, People Power Revolution. Ito, People Power Revolution, February 22, 1986. February 22 to 25, 1986. Ayan, diba? Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang presyo niya mga kaibigan, very fine, 75 pesos, extra fine, 70 hanggang uncirculated. Ang mahal niya na mga kaibigan. At nung nakaraan, 130 lang ata. 130 lang ata nang nakaraan yun. Ang huli kong update. Kaya nagmahal na siya. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin, at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.